Hindi kayo magsasabi ng totoo? Sergeant Macaraig, green na sasakyan. Nakita kayo ni Brian, tumakbo siya. Binaril mo naman, Sergeant Perez, di ba? Istorya ninyo, maski sa affidavit ninyo, hindi nga ako naniniwala. Sabi nyo nung last time, gagawa na kayo ng affidavit na katotohanan ang ilalagay ninyo. Pero hindi pa rin katotohanan yung nilalagay ninyo kasi naiiwas ninyo yung sarili.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ito bang operation na ito, eh, pinaalam ninyo sa inyong chief of police?
Your Honor, after po nung mangyari,
Sagutin mo yung tanong ko. Tanong ko sa iyo, ito bang operation na sinagawa po ninyo ay pinaalam mo muna sa iyong chief of police bago nyo ginawa yung operation? Importante yun eh. Hindi. So, ibig mong sabihin, ikaw mismo ang lahat na nagdesisyon na gagawa kayo ng operation laban kay Brian Laresma. Ikaw lahat.
yes, sir,
Ikaw ang nag-isip lahat.
kasama po yung mga kasama ko na makatanggap.
Ikaw ang boss eh. Iiwas ka kagad eh. Ikaw ang boss ng DEU. Diba? So, ikaw ang dapat nakakaalam lahat ng operation ng DEU, di ba? As a matter of fact, kasama ka nga sa operation, nandun ka sa area. Tapos sa affidavit mo, gusto mo pang umiwas. Ikaw ang principal, may kasalanan nito. Kasi ikaw ang nag-isip lahat eh. Yung unang istorya na tinanong ni Chairman Abante, ikaw ang gumawa nito. Ang presumption ay ikaw ang gumawa ng istorya na yon. Tama? Kasi ikaw ang nagplano, nung may nangyari, ikaw ang gumawa ng istorya. Pero dito sa affidavit ninyo, hindi pa rin ako kontento na nagsasabi kayo ng totoo. Kasi, hindi nyo sinasabi sa akin, o dito sa committee na ito, yung sino talaga yung asset na nagsabi na nandun na si Brian Laresma sa lugar. Si yung kapatid ba ni Sergeant Trinidad o yung sinasabi ni Sergeant Perez na asset niya na hindi naman yata dumating according to my information. Alin ang totoo?
Asset po na,
Ha?
asset po na sinasabi ni Sergeant Perez.
Sino yung asset na sinasabi ni Sergeant Perez? Iba ba siya doon sa kapatid ni Ni Franklin Trinidad?
Opo po, Your Honor.
Diba? Diba ang one is, teka, nagsabit na ba kayo ng pangalan ng asset na lang?
Submitted na po, sir, with the form, sir.
Yung official siya na asset. Na-interview mo na ba, Hepe, ay PD?
No, sir.
Eh bakit hindi nyo tinatanong kung totoo yung sinasabi ng mga taga San Juan?
Sir, just call the records coming from our intelligence branch, yung S2 namin.
Yeah, but
Yes, sir.
kung yung mga tao mo sinasabi na yun ang asset nila, nakausap ni the late Brian Laresma, bakit hindi nyo i-verify kung totoo? Kasi nagtataka ako, bakit napasama ka agad sa istorya yung kapatid ni Sergeant Trinidad? Yes. At nandun sa mga affidavit, dito na nabasa ko, yung kapatid ni Sergeant Trinidad kumukuha ng basura doon kay Brian Laresma allegedly. Pumasok sa affidavit yun eh. Babasahin mo yung bagong affidavit na binigay. Kaya kung tinatanong, sino talaga yung asset na ginamit? Kasi ang iniisip ko, yung asset na totoo, hindi dumating. Ang tumawag kay ang nagsabi na nandun si Brian Larenas ay si Franklin Trinidad. Oh, alin ang totoo? Sabi kayo na totoo. Hindi nyo, kulang itong affidavit ninyo eh. Kung bubuin ko yung istorya, wala mga ito. Sino? Kasi kung hindi, mapipilitan kaming ipatawag yung asset. Hindi kayo magsasabi na totoo? Sergeant Macaraig?
Sir, yung asset po talaga, bukod po yung kay sa kapatid ni
When you say, sinasabi mo bukod doon sa kapatid ni Sergeant Trinidad, anong ibig sabihin? Anong participation ni Franklin Trinidad yan? Hindi naman siya pulis.
Bali, sir, nakita nung time na yun, napupunta doon yung kapatid.
Ibig sabihin, mere coincidence yung sinasabi mo. Nagkataon. Ha? Ganun ba?
Na-monitor din, sir, nung umaga na nanggaling na, sir. Sa
Okay. Meron pa isang oras. Anong oras talaga nangyari yung barilan?
Humigit kumulang, Your Honor, mga 6:36 po.
At ang tunay na nangyari, dumating yung kayo, nakasakay sa green na sasakyan, nakita kayo ni Brian, tumakbo siya, binaril mo naman sa Perez, di ba? Kaya ang tama niya sa likod ng paa. Tama. Kasi ito naman ang istorya talaga eh. Pero, ang ginawa ninyo, gumawa kayo ng paraan, kagaya na sabi ni Chairman Barbers, nung nabaril niyo siya, ginawa niyo ng paraan na maging legitimate yung operation ninyo. Kasi magmula sa umpisa, mali na eh. Di ba sa Macaraeg? Yes. Kasi doon sa video, 4:26 na lumakad kayo eh. 4:28, lumakad kayo sa lugar. Tama? Kaya nagtataka ako, 6:36. 6:36 din yung pag-receive ng PDEA ng inyong coordination. Paano nangyari yun? Sino nagpadala ng coordination sa PDEA? Eh kasi through fax ba yun na PDEA yung coordination nila?
Yes po, sir. Through fax po.
No. Eksakto yung oras ng pag-receive ko ninyo.
May I be corrected, sir? Email po pala.
Email. So, eksakto yung oras ng pag-receive. Nandun yung time eh.
Yes po.
Yes. 6:36 ang pag-receive ng PDEA doon sa inyong email for coordination. 6:36 din, sabi ninyo sa inyong mga affidavit, saka pagsagot nyo sa akin, na nangyari yung barilan. Paano nangyari yun?
Yung mga sagot ko sa aking katanungan. Ano nangyari yun? Kasi yung istorya ninyo, maski sa affidavit ninyo, hindi nga ako naniniwala eh. Hindi ako naniniwala. Ha? Ha? Sabi nyo nung last time, gagawa na kayo ng affidavit na katotohanan ang ilalagay ninyo. Pero hindi pa rin katotohanan yung nilalagay ninyo kasi normal naman yun eh. Naiiwas ninyo yung sarili ninyo. Kasi yun eh, normal instinct of self-preservation. Pero nangako kayo dito sa committee na ito na sasabihin nyo na yung buong katotohanan. Yung sinasabi nyo katotohanan, kulang po eh. Hindi pa rin nyo sinasabi yung buong katotohanan. Yun ang nakikita ko dito sa lahat ng affidavit na binigay nyo. And Mr. Chair,
Actually, <laughs>
no, gusto ko lang, I'll go to the Chief of Police.
not yet. Okay, go ahead.
PD. Kilala mo ba yung hepe mo?
Known him since we were in Laguna, Provincial Police Officer.
So you had the occasion to work with him.
He was the investigation officer of Laguna PNP. And during that time, sir, I was the chief of police of Laguna.
Ikaw ba ang pumili sa kanya para maging hepe?
No, sir, another campaign lang po, sir.
Kasi if you had had the occasion of working with him, then you would have known his capability. Tama po ba?
Yes, sir.
So, matanong kita, having known him, kung ikaw ang masusunod, siya bang gagawin mong hepe?
No, sir.
No.
Yes, sir.
And maybe you have your own reason.
Yes, sir.
Yes. I will not venture to ask already the reasons. Kasi alam ko na rin siguro yan. Colonel Intal, would you please define to me the phrase command responsibility?
Sa doctrine of command responsibility po, sir, dapat lahat, sir, ng nangyayari sa unit, sir, ay alam dapat ng commander.
Kaya ka pala nakalintik-lintik. Ang doctrine of command responsibility states that a commander is supposed to be responsible for whatever his men would do and would fail to do. Dito sa nangyaring ito, wala kang kaalam-alam. Noon pa lang, ay may problema ka na sa command responsibility. So, I think, PD, I think you know what to do. And you would know the charges that will be filed against him. At least. Thank you, Mr. Chair.
Nasa inyo eh, nasa leader eh, nasa hepe, nasa PD, nasa RD. Di ba? Encourage your men to accomplish a lot of things, but in a right way. Di ba? Sabi ng Presidente, labanan natin, lagi natin labanan ang mali at masama at lagi natin ipagtanggol ang tama at mabuti.
Gusto ko lang pong magpasalamat sa komitibang ito sa pagdinig po sa kaso po ni Brian Laresma. At lumabas po ang katotohanan dito po sa pagdinig na ito. At sana po, ang pakiusap lang po namin dun sa mga PNP, wag niyo na po sanang kausapin si Brian tungkol sa mga kung ano-ano mga salaysay. Mayroon na po kaming sariling attorney, Adrian. Mayroon na po kaming sariling attorney na sila na po ang sasagot sa lahat ng query ninyo. Yun lang po. At maraming maraming salamat po. At sana po ay makamit din namin ang katarungan pagdating sa korte.
And the President himself said, lagi po natin mahalin ang Pilipinas at mahalin ang mga Pilipino.
Okay, Congressman Karap.
Chairman, last na lang, Chairman. Kasi, Chairman, medyo nakakalito lang because the name, yun nga, sinabi ni Chairman Acop, but of course, it's up to the investigation of the provincial director, no? And of course, the IAS, with regards to the person named Franklin Trinidad, because during the previous hearing, as I have observed with Sergeant Trinidad, when asked about when you presented, no, as some data with regards to a certain Franklin Trinidad, and he confirmed that indeed it was his brother, medyo may mga ano doon na parang pinagtatakpan. Now, ang problema dito, Mr. Chairman, yung question of the theory that Chairman Acop raised a while ago that Question of the presence of the asset or this certain Franklin Trinidad is being used by the police. Now, that's number one, Mr. Chairman. And second, Mr. Chairman, yung question of yung kay Colonel, no, yung sa Chief of Police. Until now, I am not yet satisfied with the answer of Macaraig. No, with regards to that, and of course, yung tinanong ko kanina na if indeed may dalawang sachet na nakuha si Perez, Mr. Chairman.
Yeah.
So, but Mr. Chairman, I think the PI suggests, Mr. Chairman, that the investigation of PD and IAS with regards to this incident, now we'll focus with this certain Franklin for this committee, for those questions by this committee to be answered, PD, no? Kasi ito ngayon yung missing eh. Itong si Franklin, medyo pinagtatakpan ng kapatid in the last hearing. Now, and dito sa affidavit ng Macaraig, lumabas yung pangalan. Na, kaya nga, medyo nagduda rin ako dun sa statement ni Chairman Acop na wala yung asset. Ito yung Franklin. But of course, PD, I will not go deeper on that. It's up to you to investigate na lang po and justify this person. Why is he in the affidavit of Macaraig? Okay? Now, second, Mr. Chairman, isa pang problema is with regards to the PDEA watch list. Now, wala yun sa watch list. Now, it's now a question again of the motive. Kung wala doon, bakit inoperate? Diba? Bakit inoperate yung balot? Kaya tinatanong ko si Perez, ulit-ulit yung question sa two sachet. Kasi wala daw, sabi ni PDEA, wala sa watch list. And if he is not in the watch list, bakit niya inoperate? Now, kung nasa record niyo yun, record ng police. Kasi usually that is the justification of the police. Hindi, nasa record po namin. But you are obliged. Di ba? You are obliged to report it on record sa PDEA. Kaya nga nagko-coordinate tayo sa PDEA eh. Di ba, before the operation, we coordinate with PDEA doon sa pre-ops kasi kailangan ma-validate din if indeed a certain bio, a ballot, is indeed with the watch list of PDEA. Ngayon, ang tanong dito, kung hindi sa watch list, no, I am not concluding that he is not a pusher or a selling drugs. So, but what I'm saying is, kung hindi siya talaga sa watch list, hindi siya talaga pusher, anong motibo? Ba't inoperate nyo? Diba, that's PD, that's still a question that should be answered in this committee. Para po doon sa committee report na gawin namin, President Chairman, at least po madetalye namin the involvement of those persons, no? And explanation why Why Balot was not in the PDEA, still the operative of San Juan Police Station operates Balot. And eventually, unfortunately, namatay yung Balot. Thank you, Mr. Chairman.
Okay, para magkaroon ng clarity yung isang issue tungkol kay Franklin. I think the very issue there was dalawa yung kanilang parang isa meron silang asset. Yung kapatid naman niya, no, ni Jefferson Trinidad, allegedly involved sa using of drugs and at the same time buying. Sinundan nila yun, si Franklin na Trinidad. But meron silang isang asset also that will mag-propose as a poseur buyer. Fortunately, nagpang-abot na doon sa tulay, kaya halos lahat na-adjust. Eh. Naantay nila yung sa PDEA, hindi dumarating. Kaya nung nalaman nila si Franklin na doon sa tulay, doon na pumasok yung sila Macaraig. I really don't know, no? Binasa ko lang yung affidavit. And basically, yun yung nakita ko. No? And yun na nga yung sinasabi ko kanina, yung involvement ng kapatid, because they were assigned doon sa munisipyo na kung saan merong pamilya, merong mga kaibigan, and basically, yung procedure ng PNP na ibalik sila dahil nga nakakatipid tayo, tapos nagkakaroon ng sama-sama yung mga pamilya. But in here, na-involve din yung feeling doon sa criminal activity ng kanyang kapatid. So somehow, nag-ano tayo na rin dun sa batas or sa ruling ng ating PNP on how to deal with this. Di ba? Kaya nagkaroon ng ganong emotion si Sergeant Trinidad, and that have to be corrected by the PNP. Dito sa inyong executive order or whatever ruling the PNP have, kailangan natin ayusin ito. So, I hope that the organization of the PNP will be submitting to this Congress some new procedures on this policy that are being implemented by the PNP organization. I think we have served a purpose. The committee have find out that there are certain rules that have to be amended, like for that one. But Executive Order number 226, the Republic Act 9156, 91665 is so strong that needs no amendment. Implementation lang. So, with that, ang ating members, maraming maraming salamat. And we will be suspending our hearing on this issue. And we will be proceeding to the next item of our agenda, which is the investigation on POGO. So maraming maraming po salamat to all those who have attended, the resource persons. Maraming po salamat sa inyo. And this hearing, motion.